Pag abot na ko karon, puti na akong lipaya kay nanay balay ba.
Salamat nindog dako ninyo.
Dito po kami ngayon sa bagong gawang ano po bahay nila ni Nanay Maria at Grisilan. Nandito po si Grisilan.
Oh, nauwi si Grisilan ngayon.
Nakauwi si Grisilan, matagal-tagal na. Yan. Kasama natin si Bro Rene ngayon. Yan. Maraming salamat nga pala sa mga sponsor sa bahay nila ni Nanay Maria at Grisel. So mapapanood po sa Rene OC ang
Hindi pa tapos guys, mayroon pa nga saingan at saka CR. Gagawin pa. Oo.
And mayroon pang CR at saka saingan. So bukas magpintura kami. Yan, napakaganda na pong tingnan. Yan. Katatapos lang po. So ngayon ay meron tayong ibigay sa kanila na biyaya po galing po ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga.
Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, shout out.
Oh, shout out.
Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, shout out po sa inyo. Yan, salamat sa groceries.
May dala po tayong half sack na rice at saka grocery. Saka meron din tayong cash na ibigay sa kanila po sa maglula para mayroong mabaon si Grisel <laughs> para lang. Oh.
Pero swerte si no, swerte kasi hindi pa tapos pero mayroon ng biyaya, no.
Yan ga. Oh, meron ng biyaya. Swerte ni Nay.
Salamat.
Paswerte ba, no?
Swerte.
Oh.
Mayroon ng bigas yata in taon sa pobre. Kaluoy naman taon.
Oh, mayroong bigas. Matagal-tagal ito maubos ninyo kasi kayo lang dalawa, no? Nay Maria.
Luoy.
So ngayon ipasok natin sa bagong bahay nila ang ating biyaya. Yung bigas.
Ayan.
Bigas.
Diyan kami ng
Diyan lang muna ilagay, no? Diyan lang muna ilagay sa bago nilang bahay na hindi pa tapos.
Ito na rin isunod niya, Nay, ha?
Oh.
Ito sa nang kuanay, butang diha sa grocery.
Mayroong groceries din.
Ang dami-dami po ito, Nay. Halos kumpleto.
Yung lagi, kumpleto kayo, mga sudan, mga sa sabon.
<laughs> Oh, mayroong pang ulam.
Pangbaon ni Grisilan, no?
Oh, dilata, sabon, instant noodles, gatas,
Uyod. Sabon. Milo bang.
May gatas, Grisilan.
bihon,
Bibiron, wala. <laughs>
bibiron. <laughs>
Grisilan, bibiron na lang ang kulang.
Oh, ito ang sila. So, sila na napaka-bless po ninyo ngayon dahil katatapos ng bahay ninyo, meron na kaagad ano, biyaya,
Ayan.
Oh, mayroon ng daghang mga makaon.
no? Oh.
Salamat kay sa nag-sponsor.
At saka bukod pa niyan ay meron tayong cash. Meron tayong cash na eh. Pakihawak bro. Meron tayong cash na 2,000.
Oo.
Ito na, tanggapin ninyo na eh. 1,000, 2,000.
Salamat kayo.
Yan. Mayroon ng ano, pangbanbaon si Grisel Ann.
Oh.
Oo.
So makapahinga-hinga ka na, nay. Sa panggamas ba, no?
Oo.
Makapuy-puy ka ba, no?
Oo. Kay na may bugas, napay sudan.
Oo.
Nya, salamat kayo sa nag-sponsor nga nakatabang sa amo ah. Makakaon taon mi nga napay bay naka humana. Di na mi mahungod.
Oh, ginay, no?
Oo, salamat.
Gikan din nila ni Kuanay, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga.
Oo. Nya, salamat kayo ni Ma'am Teresa Waga o Sir Eric.
Sir Eric. At saka maraming salamat din sa mga sponsor sa ano po bahay ninyo na ha. O, mapapanood po sa
Oo. Abangan lang ninyo.
Rene OC sa YouTube at saka sa FB Rene OC Vlogs.
Oo.
Oo, yan po, magpintura pa kami nito bukas at saka isit up pa namin ang materialis sa saingan, lababo at saka yung CR.
Salamat.
So ngayon po ay nandito si Grisel Ann. So matagal-tagal natin hindi nakita si Grisel Ann. Yan.
Miss na natin si Crisil Ann.
Eh, nilagnat, nilagnat.
O, nilagnat sa, kasi kan sila sumali sila sa Pasigarbo Cebu.
Oo.
Oo,
Hindi sila pinalad.
<laughs>
Eh, sila, anong masasabi mo sa biyaya natin ngayon?
Dag kanang bag-o lang jud ko naabot niya, akong nakita kay naa ning balay natukod na niya. Pagkuan nahatdan pa gyud mig kaning grocery bugas niya napay cash, so wa jud ko nag-expect nga kanang kuan ba nga nana nanang natukod na ning balay kay ang ako ba nahibaw-an nga interviewhon sa ko nila usa magpatukod aning balay nya wala may oras kay busy ko sa Pasigarbo. Nya mao to pag uli na ko karon gikan mig syudad nya Lunes na ta mi naabot nya gilantan man ko wa ko kauli dayon diri didto og Tabuelan. Unya pag abot nako karon perti na akong lipaya kay nanay balay ba.
Na-surprise ka. <laughs>
Nya daghan kayong salamat sa nag-sponsor ani, labi na ning kuan among grocery ug mga bugas ug kaning cash, salamat kaayo ug labi na ning nag-sponsor sa balay, salamat kay sa tanan. Ni Sir Rene ug ni Bro Tata.
Yan, masaya? Masaya?
Masaya?
<laughs> Lipay kay si Grisel Ann.
<laughs>
Lipay kay si Grisel Ann sa kuan sa iyang ilahang balay karon nga cute kay ilang balay. So masamot pa ni ka cute kung mapinturahan nato o mahimuan nato diha og CR nya og katong ilahang saingan lutuan.
Mapinturahan. Lutuan.
So sa ngayon na habang hindi pa tapos, so mayroon silang inabot sa ating sponsor na Bigas, groceries at cash para pangbaon-baon ni Grisel Ann.
Oh, salamat kay dako ninyong nag-sponsor in taon. Wala pa sa inyo duha, sir. Bro Tata og
Oh, walang anuman.
Wise pa yan, wise pa yan ay.
Sir Rene.
Oh, Grisilan ka nang mag-aral ng mabuti ha.
Sa
So, kailan ka lilipat dito?
grade 12.
Sa
Kuan, second semester pa, January.
Mabuti dito kasi malapit-lapit lang. Malalakad lang kapag walang pera ba, no? Nanay Maria, walang ano po, humpay na pasasalamat sa bago nilang bahay.
Ang Ginoo lang tayo maluoy.
Yan, napakaganda tingnan.
Kay nindot na kaayo, di na ta mangod sa uwan.
Ituran lang ko lang. Hindi na sila mababasa dito sa, hindi na sila mabasa sa ulan ba?
Yan na dito guys, lagyan pa dito ng ano po, isimento pa dito.
Yan. Lagyan ng isang ang-ang.
Isabay na lang dito sa ano CR. So dito po yung saingan nila. So may lababo siguro dito at saka yung CR dyan. So i-set up pa natin yung materyales kasi yung maghukay pa dyan at saka magpile pa ng hollow blocks. Saka basta para kumpleto lahat ito.
Yan po. So, ang bahay nila mayroon ng bintana, no? Jalousie, saka mayroon ng sara, doorknob, mayroon na, no?
Jealousy na.
Saka maupuan dito. Yan, no? Silaan, maganda na upuan dyan. <laughs> Ligo.
Ligo na.
<laughs> Sige ha. Yeah.
Bye-bye.
Mag-ingat kayo. God bless. Bye-bye. <laughs> Oh.
Bye-bye. Salamat nindog dako ninyo nag-sponsor sa amon duha.
Okay, isa pa yan.
Sir, og grabe na kang Sir Rene o kang Bro Tata.
Yan.
Daghang salamat.
Sige. Sige.
Salamat.
Uban sa Ginoo.
Mag-ingat kayo mag-apo ha. Adios, Nay.
Salamat. Adios ito.
Salamat.
Kaluyan sa taas Ginoo ang nag-sponsor og nag-vlog diri sila si Rene o si Rene.
Nay. Yan, napakaganda na po ang bahay nila ni Nanay Maria at Silan. Para natin sa lumang bahay nila. Sobrang ano na po. Sira-sira. Yan, maraming salamat sa ating sponsor si Eric and Ma'am Teresa Waga. Saka shout out Miss LC 130. Yan. Sa lahat ng ating mga sponsors at mga viewers. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa aming mga upload.